Okay, good morning guys. Alas 6:22 ng umaga, December 7, 2023. Okay. Gusto ko lang i-share part, baka dumaan na rin sa inyo. At tungkol sa ano part, tungkol sa online na pagtaya sa Lotto. Ang pagkaalam ko kasi, hindi pa sila pinahintulutan na magtaya. Dahil pinagdebatihan yan sa Senado eh. Nakita ko yan a while ago. Kailan ba yun? Pinagdebatihan ni ano, ang nag-insist talaga si Sir Raffy Tulfo. Gi-insist niya na ayaw niya na may online na sa pagtaya sa Lotto. Dahil ang dahilan niya, how many thousands of Lotto outlet, di ba ang dami? Tapos how many thousand bawat isa dyan may nagtitinda, may tindero. So ang kadahilanan ko ayaw ni Sir Raffy, maraming mawala ng trabaho, samantalang yung online lotto, napakakunti lang ang taong nakinabang sa sistema na yan. Yun ang pinagdebatihan sa Senado po. Pinagalitan ng todo ang taga-PAGCOR. As in, pinagalitan talaga ni Senador Raffy Tulfo. Pinagalitan talaga sila. Ngayon, dumaan sa wall ko sa FB. May logo sila na, hindi ko lang ma-picture dito sa ibabaw, baka ma-violation na naman ako. May logo sila na ano, tawag nitong PAGCOR. Tapos, na doon daw tayo tumaya. Para siyang isang parang online na daw, online na doon ka mo tumaya ng Lotto. So, mahilig naman ako sa Lotto. Pumasok ako. Ano pala siya part, parang nagmukha siyang parang group chat talaga. Pero kailangan tumaya ka na daw doon. Ngayon, tinitingnan-tingnan ko, makikita mo doon may announcement, sasabihin sa'yo, pag mag-seen ka lang, i-kick out ka namin. <laughs> Mga ganun ba? Pag mag-seen ka lang, i-kick out ka namin, kailangan tumaya ka. So, ito ay babala sa lahat. Ito kaya ay legit kaya ito? Totoo kaya to o hindi? Na dumaan yan sa ano, sa Facebook. So, mag-ingat kayo, baka masayang lang yung pera ninyo pagkatapos nag-ano kayo, nag-wish nga manalo, pagkatapos masasayang lang yung pera niyo. May tao pala na alam mo na, magaling na talaga mga anong scammer ngayon, mga programmer, ang galing na nilang gumawa ng mga ganun. Parang legit talaga tingnan part, or baka ako lang kaya ang nagkamali. Gusto ko nga ilagay sana ng logo eh, kaya lang ba, violation na naman tayo. Alam mo naman si TikTok, konting report lang, kaya walang imbestiga-imbestiga, sarado ka agad. So, hindi ko pinakita yung logo, gusto ko sanang ilagay eh. So, yun, mag-ingat kayo sa ano, mag-ingat kayo sa yung pagtaya sa online sa Lotto, yung mga, di ba ang daming pwedeng tayaan sa Lotto, nandoon lahat. Kaya lang once nandoon ka, tingin-tingin ako, na announcement doon, nakita ko, nabasa ko. Pag mag-send ka lang, i-kick out ka namin. <laughs> Mga ganun ba? Kailangan tumaya ka talaga para hindi ka i-kick out. Sa tingin niyo legit yun? <laughs> Ingat, ingat. Baka masayang lang yung ano niyo. Baka nagbigay lang kayo ng <laughs> pira doon sa kumag na yun. <laughs> Ingat, sayang yung pira ninyo. Ibili na lang ninyo ng pandesal yan. Bigas. <laughs> Oo, sayang dahil nag-wish ka nga ano, manalo tapos wala pala. Sige.